Paano kung sabihin ko sa inyo na ang paraan ng karamihan sa mga nakatatandang kababaihan sa pagbibigay kasiyahan sa kanilang sarili ay maaaring lalong nakasasama, na ang minadali at madalas na may kasamang konsensyang gawi na marahil ay ginagawa mo na sa loob ng maraming dekada ay maaaring unti-unting nagpapapurol ng iyong pakiramdam, nagpapahirap sa pagkaantig at nagpapaikli pa ng iyong sexual lifespan. Ito ay isang mahirap pakinggang katotohanan, ngunit isa itong maaaring magbago ng lahat kung handa kang makinig. Heto ang katotohanan: karamihan sa mga kababaihan na lampas sesenta anyos ay hindi kailanman naturuan kung paano iakma ang kanilang mga pinakapribadong gawi sa mga natural na pagbabago na pinagdadaanan ng kanilang katawan. Dahil dito, napapalampas nila ang ilan sa mga pinakamakapangyarihan na kapagbibigay kasiyahan at nakapagpapasiglang kaligayahan na maaari sana nilang maranasan. Ako si Doctor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at malusog na pagtanda. Sa loob ng mahigit trenta taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang libu-libong kababaihan sa kanilang edad na sixties, seventies at higit pa na muling matuklasan ang enerhiya, kumpiyansa at koneksyon ng walang hormones, walang operasyon at walang kahihiyan. Ang ibabahagi ko sa inyo ay hindi lamang teorya. Ito ay isang hanay ng mga subok na prinsipyo na tunay na nakapagpabago ng mga buhay. Nakikita ninyo mayroong isang kabalintunaan na iilan lamang ang nagsasalita tungkol dito. Habang tumatanda ang inyong katawan, ang inyong kapasidad para sa mas malalim at mas matagal na kasiyahan ay hindi nawawala. Sa katunayan, ito ay lumalawak, ngunit kung alam mo lamang kung paano ito ma-access, at iyon ang tungkol sa lahat ng ito. Sa mga susunod na minuto, ibubunyag ko ang pitong sikreto sa sariling pagpapaligaya na hindi kailanman itinuro sa mga nakatatandang kababaihan, mga pamamaraan na suportado ng agham, hinubog ng tunay na karanasan at partikular na idinisenyo para sa katawan ng mature na babae. Sa pagtatapos, ipakikilala ko sa inyo ang isang natural na pamamaraan na maaring ganap na magpabago sa inyong pagiging intimate, sa inyong sirkulasyon at maging sa paraan ng inyong pakiramdam sa sarili ninyong balat. Bago tayo magsimula, kung sa tingin ninyo ay mahalaga ang impormasyong ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hindi ninyo mapapalampas ang mahahalagang payong pangkalusugan na partikular sa edad na idinisenyo upang tulungan kayong maging mas malakas, mas may tiwala sa sarili, at mas konektado.
Kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, itype ang busyas sa mga komento. Kung hindi naman, itype ang zero at ipaalam sa akin kung paano ko pa mas mapapakinabangan para sa inyo ang mga kaalamang ito. Sige, simulan na natin sa unang sikreto, isa na halos ikinagugulat ng bawat babaeng nakatrabaho ko. Wala itong kinalaman sa mga tableta, kagamitan o mga pamamaraan na nakikita ninyo sa mga magazine. Sa katunayan, nagsisimula ito sa isang bagay na mas simple at higit na mas makapangyarihan ang iyong atensyon. Dahil ang totoo, karamihan sa mga nakatatandang kababaihan ay nagmamadali sa sariling pagpapaligaya dahil sa nakasanayan nang hindi man lang namamalayan na ang pagdahan-dahan at pagiging ganap na present ay maaaring ganap na magpabago ng karanasan. Dito nagsisimula ang pagbabago. Unang sikreto, ang mindfulness ay nagbibigay hiwaga. Kung maibabalik ko lang ang panahon at masasabi sa bawat nakatatandang babae ang isang bagay tungkol sa kasiyahan, ito ay dahan-dahan lang. Totoong dahan-dahan. Nakikita ninyo, para sa karamihan sa atin ang sariling pagpapaligaya ay isang bagay na natutunan ng palihim, madalas na may kasamang hiya o konsensya. Ito ay mabilis tago at minadali. Naging isang gawi ito na binuo para sa bilis, hindi para sa kasiyahan. Sa loob ng maraming dekada, dinala natin ang parehong minadaling pattern hanggang sa pagtanda. Ngunit ang hindi kailanman sinabi sa atin ay ang katawan na mayroon ka sa edad na sixty o kahit eighty ay hindi nais ng bilis. Gusto nito ng presensya, gusto nito ng kamalayan, gusto nitong mahipo ng may intensyon. Naaalala ko ang pakikipag-usap sa isang pasyente, isang sampungputong taong gulang na retiradong guro na nagngangalang Elena. Sinabi niya sa akin na hindi na siya nakaramdam ng tunay na kasiyahan mula sa sariling pagpapaligaya sa loob ng maraming taon, hindi dahil sa hindi niya sinubukan, kundi dahil palagi siyang nakakaramdam ng kawalan ng gana pagkatapos. Nang gabayan ko siya sa mindful self-touch, mas mabagal na paghinga, pagbibigay pansin sa mga nakalimutang bahagi ng kanyang katawan, paggalugad ng walang inaasahan, siya ay napaiyak. "Hindi ko alam na kaya pa pala itong maramdaman ng katawan ko," sabi niya. At hindi siya nag-iisa. Kapag inilipat mo ang iyong focus mula sa pagiging goal-oriented patungo sa pagiging sensation-oriented, nagbabago ang lahat. Lumalalim ang iyong paghinga, iba ang nagiging tugon ng iyong katawan, at ang mga nerbiyos na matagal ng tahimik ay nagsisimulang magising. Ang mga bahagi na dati mong binabaliwala ay nagiging pinagmumulan ng init, pangingilig, at maging ng mga alon ng kasiyahan sa buong katawan.
Hindi ito tungkol sa pantasya o pagganap. Ito ay tungkol sa pagkonekta sa iyong sarili, sa iyong enerhiya, at sa tahimik na kagalakan na nabubuhay sa ilalim lamang ng balat kapag binigyan mo ito ng puwang na lumitaw. Heto ang agham sa likod nito. Kapag ikaw ay mindful, ang iyong katawan ay naglalabas ng mas maraming oxytocin at mas kaunting cortisol. Nangangahulugan yon ng mas malalim na kasiyahan, nabawasang stress, at mas matagal na glow. Ginagawa nitong isang karanasan ng pagpapanibago ang dating isang sandali lamang ng pagpapakawala. Kaya kung sakaling naisip mo na ang iyong pinakamagagandang araw ng kasiyahan ay nakalipas na, gusto kong malaman mo na maaaring nagsisimula pa lamang ang mga ito. Ngunit upang marating yon, kailangan mong maging handa na humipo ng iba, huminga ng mas malalim at hayaang mas maging mahalaga ang paglalakbay kaysa sa patutunguhan. Ngayon, kung nagulat ka diyan, maghintay ka hanggang sa marinig mo kung paano radikal na mababago ng oras ng araw na pinipili mong magbigay kasiyahan sa iyong sarili ang lahat ng iyong nararamdaman. Kung nandito ka pa rin at tumatatak sa iyo ang mga kaalamang ito, sige, at i-type ang numerong omo sa mga komento para malaman kung nakakasunod ka at nakakakuha ka ng halaga mula rito. Ngayon magpatuloy tayo at alamin ang pangalawang sikreto. Ikalawang sikreto. Nasa tamang oras ang lahat. Isa sa mga pinakahindi napapansing salik sa kasiyahan ng babae, lalo na habang tayo ay tumatanda, ay ang tamang oras. Hindi ang teknik, hindi ang dalas, kundi kung kailan mo ito ginagawa. At sa totoo lang, hindi rin ako laging naniniwala na malaki ang epekto nito noon. Ngunit sa paglipas ng mga taon, pagkatapos makinig sa daan-daang pasyente at pag-aralan ang mga pananaliksik, nakita ko ang isang malinaw na pattern. Ang mga nakatatandang kababaihan na inaayon ang kanilang sariling pagpapaligaya sa natural na ritmo ng enerhiya ng kanilang katawan ay palaging nag-uulat ng mas madaling pagkaantig, mas malalim na sensasyon at mas maraming emosyonal na kasiyahan. Ang totoo, nagbago na ang body clock o orasan ng inyong katawan. Noong nasa thirties at forties ka pa, maaring abala ka sa karera, mga anak at sambahayan, kung saan ang mga intimate moments ay isinisingit sa gabi kapag pagod ka na. Ngunit habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating mga pattern ng enerhiya. Pagsapit mo sa iyong sixties o seventies, ang bagong sweet spot para sa sexual na aktibidad ay madalas sa huling bahagi ng umaga o maagang hapon sa pagitan ng ten At dosen ako na onois, iyon ang oras na ang iyong stress hormone, ang cortisol ay nag-stabilize, na mas malinaw ang iyong isip at mas available para sa iyo ang iyong enerhiya. Mayroon akong isang pasyente, isang sixty-eight taong gulang na nagngangalang Digna na nagsabing ang kanyang solo time ay laging sa gabi bago matulog. Ngunit pakiramdam niya ay disconnected siya na parang hindi na tumutugon ang kanyang katawan tulad ng dati. Hiniling ko sa kanya na ilipat ang kanyang oras sa huling bahagi ng umaga kahit sa loob lang ng isang linggo. Tumawag siya sa akin makalipas ang dalawang araw at sinabi, "Dok, hindi ko akalain na hinihintay lang pala ng katawan ko na pakinggan ko siya." Iyon ang susi, pakikinig. Dahil ang kasiyahan ay hindi lang pisikal. Ito ay tungkol sa ritmo. Ito ay tungkol sa pagpapakita kapag ang iyong katawan ay pinakahandang tumanggap. At kapag sinimulan mong igalang ang tamang oras na iyon, lahat ay nagsisimulang dumaloy ng mas natural. Ngayon, kung ang tamang oras ay maaring magdulot ng ganoong kalaking pagkakaiba, isipin kung ano ang mangyayari kapag ipinares mo ito sa isang kapaligiran na nagpapalakas ng sensasyon sa halip na pigilan ito. Ang susunod na sikreto ay magbubunyag kung gaano kalaki ang epekto ng iyong kapaligiran sa iyong mga pinaka-intimate na karanasan at kung paano mabubuksan ng ilang maliliit na pagbabago ang mga ganap na bagong antas ng kasiyahan. Ikatlong sikreto, hinuhubog ng iyong kapaligiran ang iyong karanasan. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi nag-iisip ng malalim tungkol sa kanilang kapaligiran pagdating sa kasiyahan. Tayo ay mga nilalang ng ugali sa kwarto sa banyo, marahil sa ilalim ng kumot na may nakakandadong pinto para lang makaramdam ng kaunting privacy. Ngunit ang natutunan ko mula sa agham at mula sa pakikinig sa aking mga nakatatandang pasyente ay ang espasyo sa paligid mo ay may mas malalim na epekto sa iyong sexual na karanasan kaysa sa iyong inaasahan, lalo na habang ikaw ay tumatanda. Ang iyong mas batang sarili ay maaring naantig sa isang mabilis na pantasya o sa haplos ng isang kapareha. Ngunit habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang ating mga pattern ng pagkaantig. Ang haplos ay nagiging mas makabuluhan, ang ginhawa ay nagiging mas mahalaga, at ang pandama sa mundo sa paligid natin, ang init ng isang silid, ang amoy sa hangin, ang tela ng mga sapin sa kama ay nagsisimulang maging mahalaga sa mga paraang hindi pa nangyari noon. Naaalala ko ang isang babae, isang seventy-two taong gulang na nagngangalang Gloria, na nagsabing ang kanyang kasiyahan ay parang manhid. Hindi sira kundi mapurol lang. Tinanong ko siya kung ano ang kanyang kapaligiran. Nagkibit balikat siya.
Malamig na banyo, maliwanag na ilaw, nakakandadong pinto. Iminungkahi ko na subukan niya ang isang bagay na iba, isang mainit-init na kwarto, mga twenty-four hanggang twenty-six degrees Celsius. Madilim-dilim na ilaw, marahil isang amoy tulad ng sandalwood o vanilla na parehong napatunayang nagpapataas ng pagkaantig sa mga babae. Ilang maliliit na pagbabago lamang. Sa susunod naming pag-uusap, sinabi niya, para bang sa wakas ay sinabi ng katawan ko na, oh, ang iyong utak ay tumutugon sa mga senyales ng kaligtasan, ng ginhawa ng kayamanan. At kapag sinusuportahan yon ng iyong kapaligiran, ang pagkaantig ay nagiging mas madali, mas malalim at mas nakalulubog. Isipin ito bilang paghahanda ng entablado bago ang pagtatanghal. Karapat-dapat ka sa higit pa sa basta-bastang paggawa. Karapat-dapat kang mapalibutan ng isang bagay na nag-aanyaya sa iyo sa sandaling iyon. Ngunit heto ang isang bagay na mas makapangyarihan pa. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pamamaraan na ginamit mo sa buong buhay mo ay maaring aktwal na kumukontra sa paraan na gusto ng iyong katawan na mahipo ngayon, na ang dating nagdudulot ng ginhawa ay ngayon ay pumipigil sa iyo mula sa isang bagay na higit na mas kasiya siya? Sa susunod na sikreto, tutuklasin natin kung paano ito babaguhin. Ika-apat na sikreto, tuklasin muli ang paraan ng paghipo sa iyong sarili. Kung katulad ka ng karamihan sa mga kababaihan, ang paraan ng paghipo mo sa iyong sarili ngayon ay marahil hindi gaanong naiiba sa kung paano mo ito ginawa noong sixteen ka pa lamang, mabilis pa ulit-ulit at halos nakatuon lamang sa direktang pag-stimulate sa clitoris. Walang may kasalanan. Ganyan natutunan ng karamihan sa atin, walang gabay na aklat, walang pag-uusap, kundi instinct at pagmamadali lamang. Ngunit heto ang katotohanan ng katawan mo ngayon ay hindi nakapareho ng katawan mo noon. Ito ay mas matalino, mas komplikado at nararapat sa isang pamamaraan na sumasalamin doon. Minsan ay may pasyente ako, isang sixty-six taong gulang na retiradong nurse na nagngangalang Sonia, na nagsabing, "Ewan ko, Doc, hindi na pareho ang pakiramdam." Hiniling ko sa kanya na ilarawan kung paano siya nagmamasturbate. Ito ay parehong direktang pressure, parehong mabilis na ritmo, laging diretso sa katapusan. Ipinakilala ko sa kanya ang ilang pagbabago lamang, paggamit ng dekalidad na lubricant, paggalugad sa buong vulva sa halip na isang spot lang, at pag-i-eksperimento sa mga pagbabago sa ritmo. Isang linggo makalipas, tumawag siya sa akin at sinabi, "Iyon ang unang beses sa loob ng maraming taon na ayaw kong matapos pa." Ang iyong katawan ay tumutugon sa pagkakaiba-iba tulad ng iyong panlasa.
Ang iyong mga nerve endings ay nagsasawa sa paulit-ulit. Subukang baguhin ang pressure mula sa magaan hanggang sa matatag. Bagalan ang iyong bilis. Subukan ang mga pabilog o parang tinatapik na mga galaw sa halip na pagkuskos lamang. At huwag maliitin ang kapangyarihan ng paggalugad sa mga lugar sa paligid ng clitoris na maaaring mas sensitibo pa. Ang mga pamamaraan tulad ng paggamit ng unan sa ilalim ng iyong balakang upang baguhin ang anggulo o pagtutuon ng pansin sa panloob ng labiya at sa bungad ng ari ay maaaring ganap na magpabago ng iyong karanasan. At nariyan din ang ritmo, isang lugar na hindi kailanman ginagalugad ng karamihan sa mga kababaihan. Sa halip na manatiling tuloy-tuloy, payagan ang iyong sarili na bumuo, huminto at magbago. Isipin ito na parang musika. Ang pinakamagagandang himig ay hindi isang nota na paulit-ulit na tinutugtog. Sila ay tumataas at bumababa, lumalakas at humihina. Doon nananahan ang mas malalim na kasiyahan. Ngayon isipin na pagsamahin ang pinong pamamaraan na yon sa isang ganap na bagong mapa ng mga pleasure zone na maaaring hindi mo pa alam na umiiral. Sa susunod na sikreto, tutuklasin natin ang mga bahagi ng iyong katawan na maaaring magbukas ng mga sensasyong mas malakas kaysa sa iyong inaasahan. Ikalimang sikreto, tuklasin ang mga bagong pleasure zone. Isa sa pinakamakapangyarihang pagbabago na kaakibat ng pagtanda ay kung paano tumutugon ang iyong katawan sa haplos. Ang dating epektibo ay maaaring hindi na pareho ang tama ngayon at iyon ay maaaring nakakadismaya hanggang sa matanto mo na hindi ito isang pagkawala kundi isang imbitasyon. Dahil ang totoo, habang nagbabago ang mga hormone at nag-e-evolve ang sensitivity ng mga nerbiyos, nagsisimulang magising ang mga bagong bahagi ng katawan. Hindi ka nawawalan ng kasiyahan. Nagkakaroon ka ng access sa iba't ibang lugar na naghihintay na tuklasin. Naaalala ko ang pakikipag-usap sa isang babae noong early seventies niya, si Corazon, na nahihirapan sa pakiramdam ng disconnection sa tuwing nagbibigay kasiyahan sa sarili. Parang patag lang ang pakiramdam, sabi niya. Kaya hiniling ko sa kanya na subukan ang isang bagay na hindi pa niya nagawa noon, laktawan ang direktang pag-stimulate sa ari sa unang limang minuto. Sa halip, sinabi ko sa kanya na galugarin ang kanyang mga dibdib at utong gumamit ng malambot na haplos sa kanyang ibabang bahagi ng tiyan at dahan-dahang haplusin ang kanyang panloob na hita. Tiningnan niya ako na parang nababaliw ako, ngunit nangako siyang susubukan niya ito. Dalawang linggo makalipas, siya ay nagniningning.
"Dok, nakaramdam ako ng mga bagay na hindi ko pa naramdaman sa buong buhay ko," sabi niya. "Para bang umilaw ang buong katawan ko." May tunay na agham sa likod niyan. Habang tumatanda ang katawan, ang mga hindi gaanong kilalang nerve pathways ay nagiging mas tumutugon. Ang banayad na pressure sa mga lugar na dating hindi napapansin, ang batok panloob na tuhod, kahit na ang ibabang bahagi ng likod ay maaaring lumikha ng isang kaskad ng kasiyahan. At huwag magulat kung ang mga lugar na dati ay masyadong sensitibo noong mas bata ka pa ay tama na sa pakiramdam ngayon. Ang mapa ng kasiyahan ay nagbabago sa paglipas ng panahon. Kailangan mo lang maging handa na galugarin ito. At kapag pinagsama mo ang ganitong uri ng paggalugad sa pinabuting sirkulasyon at intensyonal na paghahanda, ang mga resulta ay maaaring maging pambihira. Na nagdadala sa atin sa susunod na sikreto, isang pamamaraan na ibinahagi ko sa daan-daang kababaihan na natural na makapagpapahusay ng sensasyon, lubrication at enerhiya, madalas sa loob lamang ng ilang sesyon. Ito ay tinatawag na Circulation Revival Method at gugustuhin mong marinig ang bawat hakbang. Ika-anim na sikreto, paganahin ang Circulation Revival Method. Kung may isang bagay na sana ay mas naiintindihan ng mas maraming kababaihan na higit sa sixty ito, ay ang kasiyahan ay hindi lamang tungkol sa stimulation, ito ay tungkol sa daloy ng dugo. Kung walang magandang sirkulasyon, mas mabagal ang pagkaantig at maaaring maging mapurol ang mga sensasyon. Dito pumapasok ang Circulation Revival Method. Itinuro ko ang pamamaraang ito sa hindi mabilang na kababaihan sa aking practice at ang mga resulta ay madalas na nakakagulat sa kanila, hindi lamang sa sensasyon, kundi sa kung gaano sila kasigla at buhay ang pakiramdam pagkatapos. Nagsisimula ito sa paghahanda. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi iniisip kung ano ang kanilang ginagawa bago nila hipuin ang kanilang sarili, ngunit ang mga sandaling iyon, bago pa man, ay maaaring maging susi sa pagbubukas ng mas malalim na kasiyahan. Mag-hydrate, magsimula sa isang buong baso ng tubig. Pinapalakas nito ang dami ng dugo at tinutulungan ang iyong katawan na maghatid ng dugong mayaman sa oxygen sa pelvic region na nagpapataas ng sensitivity. Mag-nourish mga ninety minuto bago kumain ng isang bagay na sumusuporta sa sirkulasyon. Dark chocolate, mga berry, isang dakot ng almendras. Hindi lamang ito mga merienda, ito ay mga kasangkapan. Gumagalaw limang minuto lamang ng mabilis na paglalakad, pelvic tilts. O kahit na magaang na pag-uunat ay naghahanda sa iyong vascular system. Huminga, sundan yon ng malalim at ritmikong paghinga.
Huminga papasok sa apat na bilang, pigilin sa apat, at huminga palabas sa anim. Pinapakalma nito ang iyong nervous system at pinatataas ang iyong kamalayan. Mag-warm up. Bago ka magsimula, maglaan ng ilang minuto para dahan-dahang masahiin ang mga pangunahing bahagi, ang iyong mga panloob na hita, ibabang bahagi ng tiyan at ang iyong mga dibdib. Ang mga lugar na ito ay tahanan ng mga pangunahing daluyan ng dugo at nerve pathways. Ang pagpapainit sa kanila ay naghahanda sa iyong buong katawan para sa isang mas mayamang sensasyon. Kapag sinusunod ng mga kababaihan ang pagkakasunod-sunod na ito, madalas nilang inilalarawan ang karanasan bilang mas matindi, mas konektado, at kahit na mas kabataan. Isang babae sa kanyang huling sixties, si Linda, ang nagsabi sa akin na pakiramdam niya ay parang may binuksan siyang switch sa kanyang katawan na matagal nang nakapatay. At gayon pa man, kahit sa lahat ng ito, ang paghahanda, ang tamang oras, ang haplos. Merong isang huling piraso ng puzzle na tinatanggihan ng karamihan sa mga kababaihan, ang pagtanggap at pag-angkop sa mga pagbabago ng pagtanda. Ngunit paano kung ang mga pagbabagong iyon ay hindi mga limitasyon, kundi mga daan patungo sa isang bagay na mas maganda pa? Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ikapitong sikreto, makiangkop sa pagtanda. Huwag itong labanan. Mayroong isang sandali sa buhay ng bawat babae kung kailan napapansin niya na nagbabago ang mga bagay. Mas mabagal ang oras ng pagtugon, maaaring iba na ang pakiramdam ng orgasmo, hindi na ginagawa ng katawan ang dati nitong ginagawa, hindi man lang sa utos. Para sa napakaraming kababaihan, ang sandaling iyon ay nagdudulot ng tahimik na pagkasindak. Sila ay sumusuko na lang, iniisip na ang kasiyahan ay isang bagay na unti-unting nawawala sa pagtanda, o sinusubukan nilang pilitin ang kanilang daan pabalik sa dati na humahantong lamang sa pagkadismaya. Ngunit hindi kailangang maging ganoon. Malayo sa ganoon. Ang pinakamakapangyarihang pagbabago ay nangyayari kapag huminto ka sa pagsubok na likhain muli ang nakaraan at sa halip ay matutong makipagtulungan sa katawan na mayroon ka ngayon. Maaaring mas matagal na ngayon ang iyong pattern ng pagkaantig. Ngunit hindi iyon isang depekto. Ito ay isang pagkakataon.
Ang plateau phase, iyong magandang yugto ng matinding pagnanasa bago ang kasukdulan, ay natural na nagiging mas mahaba at mas madaling ma-access sa pagtanda. At kapag huminto ka sa pagmamadali, kapag talagang nanahan ka sa espasyong yon, maaari itong maging mas malalim at buong katawan ang pakiramdam kaysa sa anumang naaalala mo mula sa iyong mga nakababatang taon. Nagkaroon ako ng mga kababaihan sa kanilang seventies na nagsabi sa akin na nagsimula na silang makaranas ng mga orgasmo na hindi na gaanong parang isang matulis na tuktok, kundi parang mga alon ng kasiyahan na kumakalat sa kanilang buong katawan na nagiiwan sa kanila na kalmado, kontento at ganap na buhay. Ito ay mga karanasang hindi kailanman inakala ng karamihan na posible. Ngunit posible ang mga ito. Kailangan mo lang bitawan ang nakaraan at yakapin ang kasalukuyan. Kahit na ang mga pisikal na pagbabago tulad ng panunuyo ng ari o nabawasang sensitivity ay hindi mga problema. Sila ay mga senyales lamang. Sila ay mga imbitasyon upang mag-explore, gumamit ng mga lubricant at laruan na nagpapahusay ng sensasyon, magbago ng posisyon at tumuklas ng mga bagong landas ng koneksyon. Ito ang panahon ng pagpipino, hindi ng paghina. At ngayong nakita mo na ang pitong sikretong ito, maaring nagtatanong ka, paano ko pagsasama-samahin ang lahat ng ito? Paano ko gagawing isang bagong paraan ng pamumuhay ang mga kaalamang ito? Hindi lamang sa panahon ng sariling pagpapaligaya, kundi sa kung paano ako humaharap sa bawat araw. Tapusin natin diyan. Konklusyon: kung may isang bagay na inaasahan kong matututunan ninyo mula sa pitong sikretong ito, ito ay ang inyong kakayahang makaramdam ng kasiyahan ay hindi nawawala sa pagtanda. Nag-iiba lang ito ng anyo. At kapag huminto ka sa paglaban sa pagbabagong iyon at nagsimulang yakapin ito, isang kamanghamanghang bagay ang mangyayari. Muli kang makokonekta sa mga bahagi ng iyong sarili na akala mo ay nawala na. Mararamdaman mo na mas present ka, mas grounded, mas buhay. Natututunan mo kung paano ang pagdahan-dahan pagpili ng tamang oras at paglikha ng tamang kapaligiran ay maaaring hubugin muli ang iyong karanasan. Nakita mo kung paano maibabalik ng mga bagong pamamaraan at mga hindi pa natutuklasang pleasure zone ang kasabikan. Natuklasan mo na sa mas mahusay na sirkulasyon at kahandaang umangkop, ang dating nakasanayan ay maaaring maging pambihira muli. Nakita ko ang mga kababaihan sa kanilang sixties, seventies at kahit eighties na muling natuklasan ang mga bahagi ng kanilang sarili na akala nila ay naglaho na.
At naniniwala ako sa lahat ng aking nalalaman bilang isang doktor at sa lahat ng aking nasaksihan bilang isang tao, kaya mo rin. Hindi ito tungkol sa paghabol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa pag-angkin sa kasalukuyan ng may kalinawan, may intensyon at may kagalakan. Kaya narito ang aking aral sa buhay para sa inyo ngayon. Ang pinakamagandang kabanata ng iyong buhay ay hindi palaging nasa simula. Minsan ito yung isinusulat mo ngayon. Maging mausisa, maging mabait sa iyong katawan at yakapin ang paglalakbay. Gusto kong marinig ang inyong saloobin. Pakibahagi ang inyong mga iniisip o tanong sa comment sa ibaba. Kung nakatulong sa inyo ang mensaheng ito, mangyaring mag-subscribe at ibahagi ito sa mga kaibigan o kapamilya na maaaring makinabang dito. Ang inyong paglalakbay tungo sa mas masiglang buhay ay mahalaga at hindi ninyo kailangang lakbayin ito ng mag-isa.